Napakasama ng ugali mo. Wala kang puso. Mariing parinig niya dito. I don't care about your opinion. Leave Angelica. Do not wait for me to call the police. Pagbabanta nito sa kanya bago kinuha ang maleta kay Imelda. Tinulak sa kanya at malakas na sinara ang pinto. Napamaang siya at napahawak sa bewang niya. Pinili niya ang desisyong yun, pero nasasaktan siya. Nangilid ang mga luha niya. Sorry baby, mukhang taon pa bago makita ang daddy mo. Mahinang bulong niya bago hinila ang maleta palabas ng gate. Walang nagtangkang tumulong sa mga tauhan nito. Hindi na rin siya aasa. Nagulat pa nga siyang makita si Raven sa hindi kalayuan at naghihintay sa sasakyan nito. Mabilis itong tinapon ang upos ng sigarilyo noong mapansin siya. Patakbo pa itong lumapit at kinuha ang maleta niya. Thank you, Amethyst. This is a big help. Hindi naman siya sa'yo galit, kundi kay Angelica. Pampalubag loob nito. Napabuntong hininga siya. Paano naman kapag nalaman niya ang ginawa kong to? Hindi ba siya magagalit? Don't worry, I can help you explain if that time comes. For now, you need to be out of the picture. Hindi ba niya ako agad na mahahanap? Bumuntong hininga ito at pinagbuksan siya ng pinto. I'll try my best to keep you away from him. Pero gaano katagal, Raven? Years, Amethyst. Three or maybe five years. Seryosong sagot nito, kaya't nahigit niya ang hininga sa paninikip ng puso niya. Angelica's point of view. I can use all of these files. Mananalo ko kung kakasuhan ko sila? Taas kilay niyang tanong kay Attorney Melanie. Maliit na ngumiti ang ginang. So long as you have enough evidences, mas maganda sana kung mismong yung ginagawa nila ipapakita mo. Hindi niya ito pinatapos at agad na hinagis sa mesa lahat ng pictures na nakalap niya. May video pa, attorney. How can I benefit from all of this? Makukulong silang dalawa? Posible na ipakulong ang kabit. On the other hand, you can also demand penalty from your husband. And I'm sure, hindi niya gugustuhin makulong ang babae niya. Ngumisi siya. Eh paano kung magdilim ang paningin ko? At tapusin ko si Amethyst? Makukulong ba ako? Basta huli mo sa akto, may laban ka, iha. But if I were you, mas magandang unti-unting magdemand ng bayad sa asawa mo. Hindi ko sinabing palalagpasin mo ang ginawa nila. Pwede mo pa rin mapakulong kapag ayaw ka ng bayaran. Sabi pa nito. Maliit siyang nanguso ngunit ngumisi muli. Ang kailangan ay manatili si Amethyst sa mansyon ni Alex para magawa lahat ng plano niya. She doesn't care anymore about Alex. But she does care about his wealth. Nangingisi pa siya nung tumunog ang cellphone niya. Mabilis siyang napairap matapos mabasa ang pangalan ni Imelda. What? Bantayan mo mabuti ang si Amethyst. Bungad niyang utos dito. Rinig niya ang paghingal nito at kaba. Ma'am, pinalayas na po ni Sir Alex si Amethyst. Ano?
How did that happen? Kasi ma'am, akala ni Sir Alex ikaw ang kasama niya. Nagalit siya at pinalayas si Amethyst. Ay, nakakainis! Hindi mo man lang sinabing siya si Amethyst? Napakawala mo talagang silbi. Galit niya ring sigaw dito. Ma'am, hindi ko naman po alam na nagpanggap siya bilang kayo. Nalilito na nga rin ako. Bumalik na lang kaya kayo rito bilang si Amethyst. Nonsense! I will never go back to him. Balitaan mo ako sa susunod na gagawin ni Alex. And please, sabihin mo sa kanya si Amethyst ang pinalayas niya at hindi ako. Nanggagalaiting utos niya bago tapusin ang tawag. Gusto niya magdabog sa inis at galit. Ang ganda na ng plano niya at wala nang kawala ang dalawa. Pero sinira pa ni Amethyst. <clears throat> That woman! Inis niyang bulong, ngunit natigil matapos marinig ang mahinang halakhak ng ginang. I guess she's smarter than you. Advanced mag-isip. Nagawa magpanggap bilang ikaw para palayasin ni Alex. Such a witty girl. Papuri pa nito, kaya't tinaliman niya ng tingin. Excuse me? She is just a random palengke girl na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. She's nothing compared to me. Pero nautakan ka niya, Angelica. Nakangising putol nito sa sinasabi niya. Pumirmi ang mga labi niya at kumuyom ang kamao. Binabayaran kita para pagsilbihan ako, hindi para purihin si Amethyst. Napakurap ito pagkatapos marahas na huminga. Fine, we can still file a case against them. Gamitin natin ang mga ebidensya mo. Malaki pa rin ba ang chance kong manalo sa kaso at maghabol ng pera kay Alex? Tinikwas niya pa ang kilay dahil yun lang naman ang gusto niya. I cannot promise you a sure win this time, lalo na't magkamukha kayo ni Amethyst. Kung nasa poder pa sana siya ng asawa mo, hindi tayo mahihirapan. But looking at these pictures, the court will say that this is you. Tinaas pa nito ang isang larawan ni Amethyst at tinapat sa kanyang mukha. See? Para kayong pinagbiyak na bunga. I wonder kung magkapatid kayo. Of course not! Wala akong kapatid na low class. Ha? Paano kayo naging magkamukha? I mean, maraming magkakamukha sa mundo. Pero hindi gayan na pare-pareho. Depende na lang kung kambal kayo. Naiirita niyang inagaw ang picture sa kamay nito at umiwas ng tingin. Leave, Attorney Melanie. Balitaan mo na lang ako kapag na-file mo na. Malamig niyang utos para lang hindi siya nito kulitin sa sagot. Nakatiimbagang siya at hindi nilingon ang paglabas nito. Pero noong lumapat ang pinto ay nanghihina siyang napaupo muli sa sofa at napahawak sa kanyang tiyan. Hindi siya papayag na walang makukuha ang anak niya. Di baling wala itong ama. Importante, manahin nito lahat ng yaman ng daddy nito. We will make them pay, baby. Pagkausap niya sa batang nasa sinapupunan niya.
Laking pasasalamat nga niya matapos malamang buntis siya. Isang buwan matapos ang pagniniig nila ni Alex. Nawalan tuloy siya ng gana kay Jacob. Kung tutuusin ay pwede niyang gamitin ang baby niya para bumalik kay Alex. Pero alam niya ring itatakwil siya nito at hindi maniniwala. Thanks to Amethyst at may idea na siya sa gagawin ni Alex kung sakaling bumalik siya dito. Ang ending, palalayasin din siya nito dahil hindi siya si Amethyst. Nasa ganun siyang ayos matapos marinig ang katok sa pinto. Nagprotesta siya at tinatamad na tumayo. Pagod na siya sa mga naganap kanina pero may pahabol pa. Lalo siyang nairita matapos makita si Raven sa labas. Sarkastiko siyang ngumisi dito. What now, Raven? Napaka-loyal mo masyado kay Alex. Tumiim bagang ito at umikot pa ang tingin sa loob ng condo niya. Leave them alone, Angelica. We both know you cannot win over Alex. Really? I wonder kung saan napunta ngayon si Amethyst matapos palayasin ni Alex sa pag-aakalang ako siya. I guess Alex wouldn't be happy if he discovered that his friend was part of this game. What do you think, Raven? Nginisian niya ito, ngunit ngisi din ang balik nito. Who cares? And you don't have any proof, Angelica. Bakit hindi mo lang pirmahan ang annulment paper niyo para matapos na to? Never! Hindi ko gagawin yun hanggat walang nalilipat na yaman sa akin. Marahas niya itong tiningnan. Bakit hindi mo na lang ako suportahan kaysa nagpapakatuta ka dyan kay Alex? See this baby bump? Tinuro niya pa ang kanyang tiyan. Anak to ni Alex at pamangkin mo to, Raven. Sa ginagawa mo parang hindi tayo pamilya. Magpinsan tayo at hinabilin ako ni Daddy sa'yo. But what did you do? You ignored me. As if we weren't blood related. Sarkastikong paalala niya. Napairap siya noong parang hindi naman ito natinag. Namulsa pa ito at nang-iinsultong ngumisi sa kanya. My cousin Angelica Doran is dead. Patay na siya. Simula nang baguhin mo yung mukha mo. You are no longer part of the family. Just sign the annulment papers. Palayain mo na si Alex. Malamig pa nitong utos. Tumiim bagang siya pero ramdam niya ang tumutusok na karayom sa puso niya. Ganitong ganito ang nararamdaman niya nung itakwil siya ng sariling ama matapos niyang sumalang sa plastic surgery. Bumigat ang pakiramdam niya na hindi niya namalayan ang pumatak na luha sa pisngi niya. Leave, Raven! Gaya ng sabi mo, wala nang dating Angelica. Wala nang rason para manduhan mo ako. Madiing sagot niya dito. Tumalim ang tingin nito. Huwag mo sabihin hindi kita winarningan. Ngumisi siya rito. I don't care. Ikaw ang matakot kapag nalaman ni Alex ang koneksyon mo sa akin. Hindi na rin ako magtataka kung ikaw magtatago kay Amethyst. Do you really think palalagpasin ni Alex ang ginawa mo? You know him too well, Raven. Ayaw niya sa lahat ang niloloko. Napapikit siya noong malakas nitong isara ang pinto. Ano pa ba ang aasahan niya kay Raven? Tiniis nga siya nitong huwag pansinin sa mga nagdaan na taon.
Loko ka talaga, Raven. Malutong niyang mura, sobrang inis dito. Nasapo niya ang noo. Hindi pwedeng maunahan siya ni Alex. Hindi siya makakatulog hanggat walang galaw ang plano niya. Naiinis tuloy niyang tinawagan muli si Attorney Melanie. File the case now! ASAP! Nanginginig sa galit niyang utos dito. Bumuntong hininga ito. Paano kung matalo ka, iha? Mahina na ang laban mo ngayong wala ang babae niya. Just do it! And if I've ever lost, then I have no choice kundi tapusin ang baby ni Amethyst. Anak ko lang ang magmamana sa lahat. Alex, point of view. Case dismissed, Alex, as expected. Imporma sa kanya ni Attorney Carancho. Malamig lang siyang tumitig sa hawak na baso na may alak. Pinanood kung paanong umikot ang alak doon sa paggalaw niya sa baso. Sino ba naman kasing maniniwalang babae mo nasa picture kung isang mukha lang ang nakikita? Angelica is not that smart, ha? Komento pa ni Raven. Ngunit hindi niya pinansin. He doesn't really care anymore. Ni hindi nga siya nag-effort sa kasong ni-file ni Angelica laban sa kanya. Maging ang pagpapakulong dito ay si Attorney Carancho ang gumawa. His feeling now is empty. Ni hindi siya makapagsaya na wala na ring bisa ang kasal nilang dalawa. Mm, isn't it that she's pregnant with your child? Paano mo naatim na hayaang mabulok sa kulungan ang ina ng anak mo? Maingat na tanong din ni Von. Kumibot ang labi niya dahil doon. Malamig din siyang nag-angat ng tingin kay Von. Is it really mine? Malamig niya ring tanong. Nanahimik ang tatlo. Alam naman nilang posibleng anak ni Jacob ang pinagbubuntis ni Angelica. Hindi rin siya papayag na gamitin ni Angelica ang bata laban sa kanya o parang maghabol ng yaman niya. Isa lang ang kinikilalang anak niya, ang batang nasa sinapupunan ni Amethyst. Umigting ang panga niya matapos itong maalala. Hindi pa nga siya makapaniwalang nilinlang siya nito. Tinakasan at mukhang balak mang itago ang anak niya sa kanya. Unti-unti naramdaman niya ang kinikimkim na galit. Napalagok siya sa alak at binagsak ang baso sa mesa bago tumayo. Give me an update tomorrow about Amethyst, Von. Malamig niyang utos, hindi ito sumagot. Kumunot lang ang noo pagkatapos ay sumimsim sa alak. Didn't you hear me? Muling tanong niya rito. Sumandal ito sa sofa. Ang tingin ay nasa hawak na baso. You know that I already did my best to dig up her whereabouts. You're just wasting your money. Mahirap hanapin ang nagtatago, Alex. Imbis ay sagot nito. Pumirme ang mga labi niya. Sa ilang linggong lumipas, wala siyang napala kakahanap. Ang galit nga niya rito ay abot langit na. Ano bang gagawin mo kapag nahanap mo na? Singit ni Raven. Malamig niyang tiningnan ang kaibigan. With what she did, hindi ko alam ang magagawa ko. Wala sa sariling napainom ng alak si Raven. Nanliit ang mga mata niya rito.
Are you not curious why Amethyst and Angelica look so identical? Biglang tanong ni Von kaya't nalipat ang tingin niya dito. I don't give a... Natigil siya noong dumukot ito sa bulsa ng pants nito at naghagis ng larawan sa mesa. Natutok ang tingin niya doon. Nangunot ang noo niya sa larawan ng dalagang morena. Makapal ang kilay ngunit nasa ayos at mapanga. That's the real face of Angelica. As you all know, she is the heir of the late Mayor Dauran. Are you saying that she's underwent plastic surgery? How did she become so identical to Amethyst? Kuryosong tanong ni Attorney Carancho. She doesn't look bad, by the way. Dagdag pa nito. Nangunot ang noo niya. Hindi ito pamilyar sa kanya. Sigurado siyang noong ipagkasundo sila ay kamukha na ito ni Amethyst. Should we ask Raven why? Nakangising bumaling pa si Von kay Raven. Maging siya ay napatingin sa kaibigan, ngunit nagsalubong ang kilay nung kwelyuhan nito si Von. What, Von? Madiing tanong nito kay Von. Nakangisi lang si Von at mukhang walang pakialam kahit nagalit si Raven. I am an investigator. I shouldn't keep things with my client. Alex is my client. Alam ba niya kung ano ka ni Angelica? Von! Mas lalo nitong hinatak ang kwelyo ni Von. Nailing si Attorney Carancho at nagsalin na lang ng alak habang siya pinulot ang larawan ni Angelica. I'm not interested anymore knowing her background. Wala namang magbabago. Tinatamad pa niyang nilukot ang larawan. Dinig niyang marahas na binitawan ni Raven si Von. Nagpagpag lang ng kwelyo ang huli na tila walang nangyari. Right. But just in case you will be interested someday, then you can ask Raven. I'm sure he knows everything. Dapat nga sa kanya mo tinanong kung nasan si Amethyst. Mahirap kasing hanapin ang taong tinatago ng iba. Makahulugang bigkas nito na nagpakunot ng noo niya. Papadalhan na lang kita ng update kapag wala nang humaharang sa paghahanap ko. Dagdag pa nito bago siya tinapik sa balikat at umalis. I think I need to go too. Give me heads up kung gusto mo nang iparehistro ang kasal niyo ni Amethyst. Tumayo na rin si Attorney Carancho at sumunod paalis kay Von. Tumiimbagang siya nung maiwan si Raven at hindi makatingin sa kanya. Anong sinasabi ni Von? Walang emosyong tanong niya rito. Namulsa lang ito at muling lumagok ng alak. Tumayo na halatang balak na rin umalis. I don't know. Von is crazy sometimes. Alam mo kung nasan si Amethyst? Natigil ito sa paglapag ng baso sa mesa. I don't have any idea. Ang focus ko, pag-asikaso sa mga negosyo. I'm not that close to Amethyst. Baka ayaw na niya sa'yo. Kaya ka iniwan. Ay nako, Alex.
Galit nitong sabi matapos niyang bigyan ng suntok sa pisngi. Dumugo ang gilid ng labi nito at masamang tumingin sa kanya. You betrayed me, Raven. Akala mo ba, hindi ko alam na tinutulungan mo siya nung araw na pinalayas ko siya sa mansyon? Sa pag-aakalang siya si Angelica? Lahat ng C C T V cameras captured you. Mukha itong nagulat sa sigaw niya, ngunit umigting din ang panga nito. Hinihintay ko lang na sabihin mo, pero mukhang pahihirapan mo pa ako maghanap. Do you really want me to end this friendship? Umayos ito ng tayo. She asked for my help. Hinatid ko lang siya sa bahay ng kaibigan niya. Pero pagbalik ko para sunduin siya, wala na siya doon. And you want me to believe that? Sarkastikong tanong niya dito. That's the truth. She ran away from you, willingly. Maybe she hated you, and she doesn't want someone who has anger issues. She wants someone who is calm for her child. Isa pang malakas na suntok ang ginawad niya sa kaibigan. Pumaling ang mukha nito ngunit hindi lumaban. Our friendship is over. Pull out all your investment in my businesses. I don't want any traitors near me. Malamig niyang saad dito bago ito iwan sa sala niya. Malakas niya pang sinara ang pinto sa study room niya noong makapasok. Agad niyang binuksan ang brandy na naroroon at lumagok mismo sa bote. Nanginginig siya sa galit. Muntik na nga niyang ibato ang bote ng alak sa pader. Kundi lang naalala ang sinabi ni Raven na may anger issue siya, kaya ayaw na ni Amethyst sa kanya. Naiinis niyang kinalas ang necktie na suot. Maging ang coat niya ay binato niya sa sofa. Amethyst, do you really want to play hide and seek, baby? Madiin niyang tanong sa hangin. Muli siyang lumagok sa alak. Nagtagis ang mga ngipin niya. Kapag nahanap niya ito, gaganti siya. Kinuha niya ang cellphone sa bulsa niya at tinawagan si Von, kahit kaalis lang nito sa bahay niya. Ay, good thing you called. Nakalimutan ko sabihin sa iyo ang kapatid ni Amethyst si Rafi. Bungad na sagot nito. Mariin siyang napapikit. Biruin mo kumupkup ka siya ng kadugo nito. Sa galit niya ngayon ay baka ipabalik niya si Rafi sa lansangan. Bakit hindi mo gamitin si Rafi para mapalabas ang ate niya? Suggestion pa nito. Natigil siya sandali. Sigurado siyang alam ni Amethyst na nasa kanya si Rafi at hindi yun basta lalabas sa pinagtataguan. Post her pictures on social media. Bring back those pictures and video we had before. Tingnan lang natin kung hindi siya bumalik sa akin at patanggal lahat ng yun. Malamig niyang utos dito. Wala na siyang pakialam kung masira ang pangalan niya o madumihan ang pangalan nito. All he care is to see where she is to get his heir. Mahahanap niya rin ito at kukunin niya ang anak niya. At wala siyang pakialam kahit maglupasay pa ito sa harap niya at magmakaawa. Hide as long as you want, Amethyst. Next thing you know, I'm in front of your doorstep. Madiin niyang bulong sa hangin.
Nasa saan na nga kaya si Amethyst? Babalik pa kaya ito kay Alex? At kung bumalik man siya, muli kaya itong tatanggapin ni Alex?